Okay mga sir, welcome back sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. Dahil malapit na tayong maging 1K subscribers, konting-konti na lang. Dahil siguro mga 6 na piraso na lang, maka 1K subscribers na tayo. Sana ay sa mga bagong viewers natin dyan, isubscribe nyo naman ang aming YouTube channel. I-hit nyo yung notification bell para maging updated kayo sa mga panibago naming videos. Okay, itong video na ito pala mga sir ay paglilinis ng butete. Dahil napakasarap ng butete kapag marunong ka maglinis. Pero pag hindi ka marunong maglinis, huwag mong subukan.
Babala. Asawa ni. Babalo! <laughs> Babala, nakamamatay. Huwag gagayahin, tanging biyasa o eksperto lamang ang nakagagawa.
Oh no!
Okay mga sir. Ayan o, nalinisan na yung isa kasi tapos nang linisan yung isa. Dalawang piraso kasi yung nahuli kaya ayan. Natapos ng linisan yan. Naisip lang natin i-record para malaman natin kung paano maglinis yan. Pero kung hindi ka expert sa paglinis niyan, ipalinis mo na lang sa expert para makain mo. Para hindi ka malason. Dahil marami ring nalalason ng ganyang isda. Isang kainan lang, babay na. Ayan o, expert lang yung nakapaglinis ng butete na yan. Kaya dapat ay huwag kang magsariling maglinis niyan kung wala kang alam sa paglilinis. Dahil delikado yan. Goodbye Earth yan. Ayan mga sir, tingnan nyo yung pagbalat ng butete na yan. Ito, balat na yan oh. Tingnan nyo yan. Tapos nang linisan niya. Pero itong isa, hindi pa yan tapos. Simulan pa lang na balatan.
Ngayon lang ako nakapanood nung yung tapos na paglinis nitong butete na ito. Malalaman ko rin kung paano talaga yung paglinis niyan. Pero nakakatakot din maglinis niyan. Ayan o. Ayun, hinila na. Ganyan pala yung paglinis niya, no? Tapon ang balat kasi hindi nakakain yung balat niya. Ayan, tanggalin natin yan. Tanggalin pala niya yan. Pero itong isang ito, ayan o, malinis na yan. Wala nang lason dyan. Pwedeng pwede na yung kainin. Lutuin muna pala bago kainin. Ayan o. Kita niyo, ang laman kasi, ang dami kasi ng laman yan. Ang sarap ng adobo sa ginataan. Ayan. Diyan daw sa may atay para makuha natin yung atay. Diyan umpisahan ng paggayat, paghiwa. Ayan o. Yun. Hinila na. Yung, ayun. Yan, inadukot na yung para daw, parang bigas daw. Butil ng bigas dun sa may parteng ilalim. Yun daw kasi yung lason nun. Yun. Yun o. Pero medyo may tama na kaya tanggalin na yan. Tanggalin na lahat. Yan o. At saka pala yung mga litid-litid niyan, tatanggalin din. Dahil nandun daw yung mga lason niyan. Kapag pala gusto nyong subukan, ay huwag nyo palang subukan. Pero i-test nyo lang sa aso. Aso ng kapitbahay. <laughs> Hindi man. Sa gusto nyo lang makasigurado sa mga kwan muna. Sa mga hayop muna bago sa tao para siguradong safe. Pero kung naga-duda ka pa, ipalinis mo na lang sa marunong para safe.
Ayan o, ang daming inatanggal, ang daming inaalis na mga litid-litid o yung mga ugat-ugat. Kaya kung hindi ka talaga marunong maglinis niyan, ay huwag mo nang linisan. Huwag mo na lang hulihin para safe. Ayan, panoorin nyo hanggang matapos mga sir. Dahil malapit na palang matapos. Ito pala yung pagtapos namin mamana. Kasama namin sa pamana yung may huli niyan, kaya kinunan na rin namin para mai-record at maipakita natin sa inyo. Ayan o, dalawa. Ang lalaki niyan. Siguro ay humigit kumulang 8 kilo yan. Ayan o. Nakatapos na. Ayan. Dalawang piraso. Malalaki yan. Ayan o. Grabing mangagat yan. Kahit talop na yung balat niyan, nangangagat pa rin yan. Kaya huwag mong asubo-subo yung daliri mo dyan. Okay mga sir, hanggang dyan lang muna yung ating video. Sana ay patuloy niyong suportahan ang aming YouTube channel. See you sa next episode ng ating pamamana.